Good morning, guys. Andito na naman po, may video ako kay Rheina. Kahit matagal-tagal o kahit dalawang buwan na ito nga video, galing kay Ate Rhoda po. Tiisin lang muna natin nga panoorin natin tong hindi latest video niya kasi po wala pang vlog si Rab sa kanya. Hindi pa pwedeng hindi si Rab ang unang mabavlog kay Rheina. Ito po, tiisin natin yung panoorin kasi hindi nakakasawang tingnan eh. Lalo na pag magsalita. Ano to eh, si Mama Rhoda niyang nag, ano, nag-interview kay Rheina. Ito po, sabayan natin panoorin po. Nakakatuwa.
Ayan na po si Rheina, gising na. Ayan. Today is Saturday at mayroon po siyang tutor.
May tutor day siya ngayon.
Parinig ng music. Kakain ka?
Hmm. Sabi niya, gutom na siya.
Ayan po kasi. Ha? Nagbibideo ako, mag-shoutout ka muna. Shout out po.
Shout out po. Ganda ni Rheina, ano, kahit walang panuklay o bagong gising pa yan eh.
Good morning ka muna sa kanila.
Ayun po, shout out po kami. Nagkakape na po kami.
Agi!
Almusal na po kami sa Mag-vlog ka?
Kahit walang ipin, maganda pa rin.
Nang sabi mo eh. Magkwento ka lang, sabi mo good morning. Wait lang. Oh, bago maligo, magbilang ka muna one to one hundred.
Galing ni Mama Rhoda ay, may mga ano pa.
Twenty. Twenty pa ba?
Ah, twenty pa! <laughs>
O, sige pa, go.
twenty, twenty-one.
Twenty-one. Sige pa. Hindi na kaya?
Ay, hindi na kaya.
Hindi na kaya ng utak mo?
<laughs> Kaya mo ba yun?
Hindi na kaya sa utak niya.
Bago maligo, dali na para maligo ka na. Ulit ka ulit ng one to twenty, dali. O, dali na para makaligo ka na.
Ah, bilang pa.
Isang libo na? <laughs>
<laughs> Okay.
Parang wala pa. Kanta ka muna bago maligo. Dakilang katapatan. Daki.
Ayaw ko maligo.
Dali na. Kabisado mo yun.
Okay.
Dakila ka. Kabisado mo yun.
Sige na. Dakila ka, O Diyos.
Ayaw.
Tapat.
Hindi, kabisado.
Ayun lang, dali na yung chorus lang. Sige na para makaligo ka na.
<laughs> Kabisado mo yun.
three, two, one, action.
Ano ba ga?
<laughs>
<laughs>
Eh, isa pa.
Nice take, Rheina. <laughs> Isa pa.
Isa pang kanta.
Dakila. Sige na para maliligo ka na. Oh. three, two, one, action.
Dakila ka, O Diyos, tapat pantun. Ugat ng aming lahi.
Tapos na, galing!
Galing!
<laughs> Magaling.
Rheina.
At dito guys, nagtatapos ang akong video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye po. To God be the glory. Bye-bye.